Kwentong Pambata. Ang magkapatid na sina Karen at Norma. Sa isang maliit na baryo, may magkapatid na babae na sina Karen at Norma. Si Karen ay panganay, mabait, at kilala sa kanilang lugar bilang isang batang laging handang tumulong. Palagi siyang nagbibigay ng kanyang mga laruan sa mga bata sa kapitbahay. Dahil dito, maraming bata ang natutuwa kay Karen at madalas siyang makatanggap ng mga sorpresa at pasalubong mula sa mga taong napapasaya niya. Si Norma naman, ang nakababatang kapatid ni Karen, ay kabaliktaran niya. Madalas, ayaw niyang ipahiram ang kanyang mga laruan at kapag may gustong manghiram, palagi siyang nagdadahilan. Minsan, dumating ang kanilang pinsan at humiram ng laruang manika kay Norma. Ngunit mabilis itong tumanggi. "Sa akin lang ito, hindi ko ipapahiram," sabi ni Norma. Isang araw, dumating ang kanilang kaibigang si Lisa na may dalang masarap na candy. Binigay niya ito kay Karen. Masayang masaya si Karen at agad na tinawag si Norma. "Halika Norma, kain tayo ng tsokolate." Ngunit umiyak at naiinis si Norma dahil wala siyang natanggap. "Bakit si Karen lang ang binigyan?" tanong niya sa sarili. Lumapit si Lisa kay Norma at mahinahong sinabi, "Norma, palagi masaya ang mga tao sa mga nagbibigay. Kapag natututo kang magbahagi, marami ding babalik sa'yo. Kaya't subukan mong maging mas bukas sa pagbibigay, tulad ni Karen." Mula noon, napag-isipan ni Norma ang sinabi ni Lisa. Napansin niya rin na laging masaya si Karen dahil sa kanyang kabaitan at pagiging mapagbigay. Isang araw, hinayaan ni Norma na hiramin ng kanilang kapitbahay ang kanyang paboritong laruan. Hindi niya inaasahan, pero pagkatapos noon, nakatanggap siya ng isang malaking regalo mula sa kanyang mga kaibigan bilang pasasalamat. Natutunan ni Norma na sa pagbibigay, hindi lang kasiyahan ang nadarama mo, kundi bumabalik din sa iyo ang kabutihan ng ibang tao. Mula noon, nagsimulang maging mabait si Norma, tulad ng kanyang ate, at natutunan niyang ang tunay na kasiyahan ay nasa pagbabahagi. Aral ng kwento. Ang pagiging mapagbigay ay nagdudulot ng kasiyahan, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa sarili. Kapag natututo tayong magbahagi, mas maraming pagpapala at kabutihan ang bumabalik sa atin. Mga tanong sa pag-unawa. Una, ano ang pagkakaiba ng ugali ni na Karen at Norma? Pangalawa, bakit maraming natutuwa kay Karen? Pangatlo, paano nagbago si Norma sa kwento? Pang-apat, ano ang sinabi ni Lisa kay Norma tungkol sa pagbibigay? Panglima, ano ang mahalagang aral na makukuha mula sa kwento?
Para sa mga kwentong puno ng aral at saya, huwag kalimutang i-like, i-follow at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sama-sama tayong maglakbay sa mundo ng mga kwentong pambata. Salamat!